Eh, tingin ko, very clear that what they're trying to do is recover political capital na ah, over the past few weeks unti-unting na-e-erode dahil sa mga atake, dahil sa mga es- mga revelations na lumalabas, ah, and basically yung yung general sentiment at yung general impression na out sila ngayon sa kasalukuyan at sila yung ah, under siege politically. So definitely a a win, di ba, sa sa midterms kung mananalo sila pareho o at least isa sa kanila. Parang fresh mandate eh, di ba? Parang papa- pagpapatunay na kahit na inaatake kami, kahit na kami ay ah, nabugbog nitong mga nakaraang buwan, meron pa rin kaming pinanghahawakan, di ba? Na, na base na enough to actually get us elected to ah, to the Senate. So, tingin ko yun yung main ah, yun yung main line of interest dun sa ganung panawagan. Ang problema lang doon, <laughs> kung si ah, V P Sara Duterte ay talagang ma- madidiin sa isang impeachment, ang impeachment merong consequence hindi lang pagkakatanggal sa pwesto, kundi pwedeng may disqualification from holding further public office. So <laughs> ibig sabihin, kung talagang ah, ruta ang impeachment ah, laban sa kanila sa kasalukuyan at talagang magagawa yan bago twenty twenty-five, maski yung option na tumakbo ah, sa Senate ah, sa, sa midterms, at least para kay V P Sara Duterte, ay maaaring ah, mawala dahil nga dun sa particular consequence na yon ng, ng impeachment. So at this stage, tingin ko, more than anything else, paalala pa lang yan <laughs> sa lahat o pagsisikap na ipaalala sa lahat na, oy, teka, meron pa rin naman kaming ah, mga supporter, meron pa rin naman kaming lakas na pinanghahawakan at yung uh, pagpa-float ng ganong possibility despite the possible legal barriers na mag-arise later on ay nakaangko, nakaangkla dun sa ganong klaseng ah, intensyon.